Kamusta, kamusta kayo mga kababayan? At bago po ang lahat, gusto ko po munang pasalamatan ang ating one thousand four hundred nine na subscribers po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Alam na alam nyo naman po sa mga video ko na hindi ako <laughs> hindi ako mahilig magsabi ng paki-like, paki-share ng ating video at mag-subscribe po kayo pag nakakalimutan nyo. Hindi po ako mahilig magsabi ng ganun mga kaibigan. At uh, salamat po ha, sa ating mga subscribers na nagkusa po sila mga kaibigan na alam nyo na may, may paniniwala naman sila sa mga sinasabi natin dito, sa mga uh, opinion natin, di ba? Mga comment-comment natin na may mga kaunti rin naman tayong uh, ebidensya, although galing din online, kaya lang binabasihan nga natin doon na binabasehan natin doon yung senaryo, yung pwedeng kalabasan na wala man tayong personal experience, and then nag-o-opinion-opinion lang naman tayo, di ba? At uh, muli po mga mga mahal kong subscribers, maraming maraming salamat po sa inyo. Kahit hindi ko po kayo <laughs> nasabihan ng uh, paki-like, paki-share, subscribe, kayo po ay nagkusa at napakaganda po niyan mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Uh, hindi ko po kayo makakalimutan, one thousand four hundred nine subscribers. Kung kayo po ay <laughs> malalaman ko ang pangalan, ay tayo po ay magiging mga magkakaibigan. <laughs> Opo, maraming maraming salamat po. At uh, ito nga po mga kaibigan, ang topic natin ay mababalik na naman ako kay Bato Dela Rosa dahil hindi ko talaga gusto ang ano nito ha, ang mga pinagagawa nito nung siya'y P N P chief at hanggang ngayon mga kaibigan, ha, hindi ko nagugustuhan ang style talaga nito. Dahil unang-una nga, nung siya'y naka, nasa P N P chief pa, P N P chief pa siya, eh, yung panghihikayat nito mga kaibigan na, na doon sa Bacolod, eh, ang sinasabihan niya doon yung mga pushers, yung mga addict na hanapin yung drug lords. Pag nakita nyo, magdala kayo ng gasolina, buhusan nyo ng <laughs> gasolina. Di ba mga kaibigan, panghihikayat yun na pumatay ng tao? Tapos tatanggi siya na wala siya kahit kailan sinabi na pumatay ng tao. Mali mga kaibigan, imagine niyo yung senaryo. Ang mga tao, sabihin natin sampung tao lang, may dala-dalang mga galon ng gasolina, pupunta sa bahay nung sinasabing drug lord. Imagine niyo mga kaibigan, <laughs> hindi ko lubos maisip ang ano eh, ang ipinapayo nitong P N P chief na to na talagang napakabulok at napaka-demonyo. Pupuntahin mo yung tao sa bahay ng suspected drug lord. Ay, ang drug lord, gwardyado yun ng bodyguard.
Gwardyado ng bodyguard ng ano niyan, bahay niyan. Armado. Then papupuntahin mo yung mga tao, may dala-dalang gasolina at susunugin yung parang tuyong puno lang yung drug lord <laughs> para matupok lang siya at mamatay. <laughs> Ay mga kaibigan, noon pa talaga, ah, noon pa talaga maling-mali ang pinapayo nitong P N P chief na to na pumatay ang sibilyan ng tao. Meron lang namang ano, ah, di ba? Citizen's arrest. Yun lang ang pwedeng gawin ng sibilyan. But yung trabaho na higit doon, na yung, yung gawain na dapat hulihin pagka mga armado ay trabaho po yun ng pulis, hindi trabaho ng sibilyan, ha, na gawing parang inihaw na kambing yung drug lord na susunugin ng gasolina. Di ba? Ito sa video ito mga kaibigan, sinabi niya susunugin dapat yung drug lord ng gasolina, buhusan yung bahay. Napaka ano mga kaibigan, ha? Napaka sabihin natin napakasama, yun lang ang <laughs>
But on Thursday, National Police Chief Ronald De La Rosa's rhetorics were far from toned down, as he told hundreds of self-confessed drug users and pushers in Bacolod City to kill drug lords.
Kilala ko si mga ninyo kung sino mga drug lord dito. Ano, gusto niyo patayin? Gusto niyo patayin? Patayin niyo. Pwede mo kayo pumatay? Hindi mo naman kayo. Kayo mo na biktima. Puntahan niyo. Buhusan niyo ng gasolina. Yung bahay, sindihan niyo.
O pag-i-encourage yun ng patayan. Inyong isipin, pupunta nga yung mga tao, susunugin yung bahay ng drug lord. Yung drug lord ay mamamaril and then kawawa yung sibilyan. <laughs> Mga kaibigan, kayong mga boboto dito uh, kay Bato Dela Rosa ay maawa kayo sa Pilipinas. Imagine ninyo ang kapitbahay nyo ay may ganitong mentalidad na pumapatay ng tao, ay hindi po talaga maganda ang ganitong kapitbahay.
Pakita ninyo na galit kayo sa kanila. Ito ang mga tao na ito, matagal na nagpapayaman. Kayo, ano? Lumiliit ang iyong utak, natutunaw ang iyong utak. Lord.
De La Rosa also warned them to change for the better since death is the only other alternative.
Kundi mamamatay rin kayo. It's either mamamatay kayo sa baril ng pulis pag
Ba't mo hihikayatin na bakit ka nagbibigay ng isang senaryo na papatayin kayo ng pulis? Mali, hindi mo dapat dinidepict. Ha? Hindi ka pa da, hindi ka dapat uh, nagpo-portray ng ganyang senaryo na dapat inilalapit mo yung pulis na mahal nila yung tao at hindi yung tinatakot mo sila na papatayin kayo ng baril ng pulis. <laughs> Pambihira naman talaga mga kaibigan, ano? Anong klaseng P N P chief ito?
kayo lumaban, pero pinakasiguro ko, mamamatay kayo.
Talagang <laughs> Mali, di ba? So dito mga kaibigan, ang isa ko pang gustong itopic dito ay itong kanyang uh, yung uh, paghiling niya kay Donald Trump. <laughs> Paghiling niya kay Donald Trump na yung mga senatore, di ba, yung uh, sina Justice Remulla, Secretary Remulla, yung may-ari ng uh, Jetstream na sinakyan ni Duterte, ay lahat kasuhan yung mga yon, mga kaibigan. Yun yung hiling nito eh kay Trump. Kaya lang hindi niya naiintindihan mga kaibigan na hindi pwedeng masakop nung executive order na yon si Duterte. Ah, at yung mga tao na involved dyan sa pagpapaalis sa kanya, sa paghuli sa kanya. Hindi pwedeng kasuhan ni Donald Trump yung mga yon, isasanksyon niya. <laughs> Unang-una mga kaibigan, ha, unang-una. Bakit hindi makakasuhan o mabibigyan ng sanction ni Trump ha, yung mga individual na yon? Ha? Kasi naman mga kaibigan, ha, unang-una, kung halimbawa si Duterte ang gustong iligtas dito ni Bato Dela Rosa, hindi <laughs> kaalyado ng U S si Duterte. <laughs> Di ba? Tinanggihan niya ang U S. Sinong pinoprotektahan ni Duterte? Ang China. Diba? Kaya malabong-malabong matulungan ng U S, ha? Katigan ng U S yung request ni Bato Dela Rosa. Hindi priority ng U S, ha? Si Duterte. Diba? Walang ugnayan si Duterte sa U S National Security dahil tinanggal niya dito, ha? Ang ipinalit niya ditong security, security ng China. Yun ang gusto niyang ipalit. Oh. Diba? Tinanggal niya yung influence dito. Oh. Diba? Paano niyo, paano niyo hihiling ngayon si Bato Dela Rosa ng human rights, human rights na yan na inabuso yung kanyang amo? Ha? Paano siya hihiling diyan? Hindi ba alam ng U S na sila ay pro-China? <laughs> Diba? Yang order na yan ni Trump para protektahan ang mga Amerikano at mga allies, ha? At mga allies na pro-U S talaga. Ah, yun talagang ano siya, U S ano talaga siya, ah, sabihin natin na ah, alyadong matindi. Nagpapapasok dito ng mga exercises, natanggap ng treaty. Pero si Duterte, Sino ang mga kaalyado ni Duterte na ayaw na ayaw ng U S? Si <laughs> Attorney <laughs> Vic Rodriguez. <laughs> Ayaw na ayaw niya ha, sa U S Treaty. Ayaw na ayaw niya dito ng mga balikatan, U S forces. Oh. Diba? Kaya dapat magsama sila ni Duterte. Diba? Walang ano, walang kakayahang uh, humiling o anong tawag dito, maging uh, parang uh, foreign policy expert itong si Bato Dela Rosa dahil unang-una nga, uh, malaki ang conflict of interest ng grupo niya sa U S. Dahil si Duterte ay pro-China. Malaking issue yan. Yung reputasyon ninyong Davao Group, ha, pagdating sa human rights, ha, hindi kayo kakatigan dyan ng Amerika. Ha? Hindi ma, hindi ano, hindi magic weapon yung uh, executive order na yan ni Donald Trump para mahatulan ha, yung mga ha, secretary at yung mga personnel, yung authorities na nagpadala kay Digong sa I C C. Malabong katigan niya ni Donald Trump yung request mo. No. Diba? Ito, tama ha. Ipakita natin mga kaibigan, ha? Ipakita natin kasi kailangan natin ng ebidensya eh. Ha? Oh, ayan mga kaibigan ha. Basahin natin yan ha. Oh, ano ba nakalagay diyan? Donald Trump, President of the United States of America, find that the situation with respect to the international community and its illegitimate assertions of jurisdiction over personnel of the United States and certain of its allies. <laughs> Certain allies. Si Duterte hindi ally ng U S. Ulitin natin ang basa ha. Ha? So ayaw ni Trump na magkaroon ng jurisdiction ng I C C. Bakit daw ha? Sa mga personnel ng United States and certain uh, personnel of the United States and certain of its allies. Ha? Hindi diyan kasama si Duterte. Ha? Including the I C C's prosecutors' investigation into actions allegedly committed by United States military, intelligence, and other personnel in or relating to Afghanistan, threatens to subject current and former United States government and allied officials, ah, allied officials, hindi allied officials si Duterte, to harassment, abuse, and possible arrest.
Hindi ally si Duterte ng U S. Minumura nga niya si Obama eh. Oh. These actions on the part of the I C C in turn threatens to infringe upon sover- sovereignty of the United States and impede the critical national security and foreign policy work of United States government and allied officials. Hindi allied kayo ng United States. Kaya ka nga natanggalan ng visa nun eh. Nagmakaawa lang na ma-return yung visa mo. Diba? Bato de la Rosa. Kaya malabo mga kaibigan, ha? Malabo na ang gusto nitong mga taong ito. Ha? Yang sina Bato de la Rosa, sina, yang sina Duterte, nako mga kaibigan, hindi yan matutulungan ng anong yan, executive order na yan ni Donald Trump. Ha? Hindi matutulungan yan mga kaibigan dahil unang-una nga, ha, hindi pasok si Duterte sa definition ng U S ally. Ha? Ang layunin na, ang layunin ng executive order ni, ni Trump, protektahan ng mga Amerikano at kanilang mga kaalyado mula sa I C C investigations ng walang pahintulot ng U S o ng kaalyado. Diba? Pag sinabing U S ally, ha? Pag sinabing U S ally, ano ang example dyan? Israel, NATO, diba? Yung Japan, South Korea, Australia. Ang Pilipinas dati ay hindi <laughs> kaalyado ng U S. Nung nasa ilalim ito ni Duterte, binantaan pa nga niya mga kaibigan. Ite-terminate ang alin? Visiting Forces Agreement sa U S. Ha? Nilait-lait ang U S. Ha? Mas pinili ang China. Tumangging makipagtulungan sa I C C. Ha? Sari-sari mga kaibigan ang pinagagawa ni Duterte. Umalis dahil sa, alam mo yon, para protektahan ang sarili sa I C C. Ha? Yun ang kanyang problema, kaya siya umalis. Ngayon, nagkamali-mali siya sa mga pinili. Pinili niya China. Ha? Ngayon, namomroblema yung mga kanyang kaalyado, sina Bato. Tulungan nyo naman kami, U S. Kasuhan nyo din yung may-ari ng jet. Kasuhan mo to sina Remulla, sina Torre, sina Bato. Yung lahat ng may ari-ari ang Pilipino nakatulong doon sa pagpapaalis, pag-aresto kay Duterte. Kasuhan mo lahat yan, President Trump.
Pambihira naman mga kaibigan, ano? Diba? Uulitin natin mga kaibigan na si Duterte ay hindi biktima ng I C C sa mata ng executive order ni Trump. Subject siya ng investigation ng I C C. Hindi siya biktima ng I C C. <laughs> Diba? Oh. Kaya do sa kaso talaga ni Duterte mga kaibigan na unang-una, ah, siya ang iniimbestigahan, hindi ang uh, U S, kaya walang pakialam niyang executive order na yan kay Duterte. Ha? Ang I C C, ha? Ang I C C may jurisdiction noon nung siya ay gumagawa ng krimen. <laughs> Ha? Diba? Kaya ibig sabihin, ha, walang sapat o diplomatic connection, ha? Walang sapat na legal o diplomatic na kahit ano man, ha? Yung kaso ni Duterte na i-connect mo yan do sa executive order ni Donald Trump. Yan ang ating opinion dyan mga kaibigan. Ha? Maka, maka-China ka kasi, yan ang mga pagkakamali ninyo. Napakaraming pagkakamali sa pagpili ng tamang ilalandas sana nung administrasyon. Nako, minus, minus nyo, ha? Minus nyo U S policy. Ngayon, ikaw Bato? Halatang halatang ikaw eh, ano ka, nababahag ang buntot at talagang dati ayaw na ayaw nyo ng, ano, ng U S intervention dito. Ngayon, bakit ikaw ay nagmamakaawa? Diba? Ba't ka nagmamakaawa? Oh. Diba? Utos yan para sa mga kaalyado at mga sundalo ng U S na pwedeng kunin ng I C C. Hindi dyan pasok yung sinasabi mo mga personnel o otoridad dito sa Pilipinas. <laughs> Hindi naman U S citizen si Digong. Oo. Kasi di ba sabi nga hindi siya kaalyado ng U S? O, sa panahon ng krimen napakadami niyang pinagpapapatay. Tinawag niyang hipokrito ang mga Amerikano, nilapitan niya ang China, binantaan, ha? Na yung uh, ano tawag dito? Yung isa pang uh, treaty, yung EDCA. Binanta niya talagang yung B F A, EDCA, nako, wag. Tatanggalin ko yan. Pag hindi kayo nagbigay ng kung anong gusto ko. <laughs> So yan mga kaibigan, ha. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, eh, mag-iingat kayo sa pagboto dito sa mga senador ni Duterte. Diba? Mag-iingat kayo. Ito yung, itong mga to ngayon ay naghahanap ng impluwensya para baliktarin yung, uh, alam mo yun, yung kwento na pinalalabas naman nila ngayon eh, alyado sila ng U S.
Oh, di ba nakikita nila ngayon na ang karma pala ay totoo. Oh. Totoo pala. Di ba? Kaya mga kaibigan, itong, itong grupo ng Davao na ito, itong Davao group na ito, yung si Duterte, si Bato, talagang walang kakune-connection yan sa Amerika yung mga yan, mga kaibigan. Nagdeklara sila ng uh, war sa Amerika. Ah, na huwag kayong makialam dito. Oh. Yan ay puli-political agenda nyo lang. Ah, hindi nila alam mga kaibigan, ha, na yung ginagawa pala talaga ng U S, yun ay expertise ng ano, ng mga kanilang foreign policy makers. Ah, expertise yung sinasabi ng U S dito na bakit kailangan nilang pumunta dito. Eh si Digong palibasa, revisionist, naka, nakasalala yung paniniwala niya sa mga sinaunang, alam mo yun, mga ideolohiyang bulok. Diba? Nakasalalay siya doon na para bang alam mo, ah, walang, walang, walang base, walang esensya. Diba? Walang, ah, basta masasabi natin hindi, ano, hindi siya importante. Yung mga pinagsasabi ni Digong ng mga paliwanag na tungkol sa China, gano'n, punta pa siya ng Russia. Diba? Useless ang United States. Oh, yan ang mga pinagsasabi ni Digong eh. Diba? Pinurin niya nga, puring-puri siya sa Communist China, kay Russian President Vladimir Putin, puring-puri niya. Akala niya magic weapon niya yon. Ayun, hindi pala. Ngayon ay nangangailangan siya ng mga legal na ano, ah, ng mga legal na tulong at political na tulong. Oh, kaya ngayon itong si Bato ay naghahanap nga ng executive <laughs> order ni Trump. <laughs> Oh, para, para lumahok ang U S sa pagsisiyasat, pag-usig, ha? At uh, alam mo yon, mga kung sino-sino pang uh, mamamayan dito, usigin daw ng U S. Ha? Usigin, eh, hindi nga pas, hindi nga papasok Bato yung gusto mo. Diba? Hindi papasok yan, hindi pwede yan, ha? Ang sinasabi doon ng U S, kaalyado kayo, hindi kayo kaalyado. Oh, wala sa scope si Duterte doon, wala ka doon sa scope na yon. Ang Pilipinas ngayon, under B B M, wala sa telescope ng executive order na dapat na uh, parusahan ang mga personnel dito. Mga sekretary dito, si Torre, si Remulla, hindi yan pasok doon sa executive order ni Trump. At yung executive order ni Trump na yan, hindi yan pang matagalan. Hindi permanente yan. Kaya nga kinansela ni Joe Biden yan eh. E binalik lang ulit ni Trump.
Diba? So hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po sa panonood. At pinaunawa ko lang ha, na wag po kayong boboto dito kay Bato Dela Rosa mga kaibigan. Ah, wag na wag kayong boboto dyan. At yan ay, uh, ano ko mga kaibigan, sari-sari ang uh, gagawin na naman yan dito sa Pilipinas. Katakot-takot na pagdedepensa na naman sa mga mali. Yun na lang magsabi ka, nanghihikayat ka ng patayan, sapat na yun para wag niyong iboto ito. Maraming salamat po mga kaibigan. Hanggang dito lang po ulit tayo. Iksian lang natin ang ating uh, vlog ngayon. Ah, at uh, talagang ito si Bato Dela Rosa ay uh, nakakainis. <laughs> Yeah. O, ma- magandang araw, magandang gabi po sa ating lahat mga kaibigan. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.